Kapalaran ng mga Scorpio para sa taong twenty twenty-five. Ang twenty twenty-five ay magiging taon ng pagbabagong emosyonal at personal na paglago para sa mga Scorpio. Magiging mahalaga ang pakikipag-ugnayan sa sarili at sa iba. At magdadala ito ng mas malalim na pagkaunawa sa mga relasyon at layunin sa buhay. Sa karera at pananalapi naman, sa trabaho, ang twenty twenty-five ay magbibigay ng mga bagong hamon at oportunidad. Maaaring makaranas ka ng pagbabago sa iyong karera. Pwedeng bagong posisyon o bagong direksyon sa trabaho. Huwag matakot sumubok ng mga bagay na hindi pamilyar dahil maaaring ito ang susi sa mas malaking tagumpay. Sa pananalapi, maging maingat sa paggastos, lalo na sa unang kalahati ng taon. Mahalaga ang pagtutok sa matalinong pamumuhunan o savings plan upang makamit ang iyong long-term financial goals. Ang pag-ibig at relasyon naman ng mga Scorpio. Sa aspeto ng pag-ibig, ang mga Scorpio ay maaaring makaranas ng mas malalim na emosyon at koneksyon sa kanilang mga relasyon. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, mas magiging matatag at malalim ang inyong samahan. Ngunit mahalaga ang pagiging bukas at tapat sa damdamin. Para sa mga single, maaaring makaranas ng isang biglaan at matinding romansa na magpapabago sa iyong pananaw sa pag-ibig. Mag-ingat sa pagiging sobrang possessive o controlling at hayaang dumaloy ang relasyon ng natural. Ang kalusugan naman ng mga Scorpio para sa twenty twenty-five, ang mga Scorpio ay magiging matatag, ngunit kailangan mo ring maging proactive sa pag-aalaga nito. Maglaan ng oras para sa regular na exercise at subukang panatilihin ang balanseng diet. Mag-ingat din sa emotional stress. Ang iyong emotion ay maaaring makaapekto sa pisikal na kalusugan. Kaya't mahalaga ang pagkakaroon ng relaxation time at pagsasanay ng mindfulness o meditation.
Sa kabuuan naman, ang twenty twenty-five ay magiging taon ng malalalim na emosyon, pagbabagong personal, at mga bagong oportunidad para sa mga Scorpio. Kung magiging matalino sa mga desisyon at alagaan ang sarili, ang taon na ito ay magdadala ng positibong pagbabago at tagumpay.